Umuulan-ulan. Tas nakita ko to. Aba, syempre, pasok tayo. <laughs>
Pili tayo. Ay, dito tayo. Para maiba. Hmm, kutsi. May music, sana naman hindi tayo maano, ma-copyright para dire-diretso. So, ano tayo? Cut, cut na lang siguro ulit. Cut, cut. Oh. Balikan natin na rin. May kanin po. Isang araw, babalikan natin yung ice cream na meron nito. Meron ito sa ibabaw. <laughs> Toppings ay dul dulong. Amin dulong.
Masanay na kayo sa mga bago nating viewers, ha. Pangata, meron tayong essential tremor, papagamot pa natin. Ito yung luya. Luya. Konti lang. Pagkalasa lang. Sarap ng luya. Actually, namili ako. Magkatabi to eh. Ramen o ito, ramen o dito, ramen o dito. So, ito napili ko. Nananaig pa rin sa atin yung ano, yung concern sa health syempre. Kasi may sakit tayo, di ba? Pero nag-research din ako, nag-search din ako, Google search. Yung mga, mga legit na Japanese ramen dito ay hindi ba, hindi ba healthy? O hindi raw, pero yung paminsan-minsan lang doon okay lang. Especially, ang mga ramen nga dito ay nalalaho ka ng mga masusustansya mga gulay, yung pagtitimpla nila, may mga choice ka. Masarap kasi yung ramen na ulan-ulan. Pero sabi ko, isang araw na lang. Ang sarap yung ano na rin, ang tawag doon? Torta. Parang na rin tayo may ulam na ano, pinais na dulong. Sa amin ang tawag sa, ang tawag sa amin dito, ano, bunggan. Bunggan. Sarap nito. Sarap nito. Sure. Mm. Ganun kumain ng mga Hapon, ginagaya ko lang.
Masarap. Nakaraos ang tanghalian natin ng bonggang-bongga at masustansya. Diba? Pero gusto ko pa. Sa isang araw kakain natin yung malaki. Pag sa sashimi mukbang pa tayo, yung talagang pure sashimi. Walang kanin-kanin, walang additional chenes. Pure sashimi. Talagang paborito ko. Sabi ko kasi nung una, yun talaga yung una kong babanatan pagdating na pagdating sa Japan. Hindi natuloy kasi nga naka-reserve. Ayun, para sa isang pangmalakasang mukbang vlog ng sashimi.
お待ちしております。ひゃくごじゅうよんえん。
Arigatou gozaimasu. Arigatou.
ビニール袋を。
Ay. <laughs> Arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Ayan. So sa isang araw, ang babanatan natin. Asa na ba? Seto. So ito yung kinain natin kanina. Ayan. Ito lang yung pinili kong fish. Sarap, diba? Ang ganda ng lunch natin. Umuulan pa. So, andito tayo kanina. Ayan, so namimili tayo. Yung steak, ramen, or ito. Ito, ito. So, dito tayo. Charang! May nagkumain isang araw dyan sa Smile Hotel, second floor, nung, uh, anong tawag dito? Shabu Shabu. Ito yung Don Quixote, pupunta natin sa isang araw. And pagliko ko dito sa kanan, doon yung dati kong English school. Daan tayo. Sa labas lang syempre, lalampas lang tayo. Gusto ko lang ma-feel. O sa isang araw na. Sige, go. Ah. Ay. Namiss ko to, dito ako nagkakaraoke dati bago ako umuwi. Try natin magkaraoke mamaya.
Ang lamig. Ang lamig sa totoo lang. Lamig. Ah, sorry. Okay. Diyos ko. Ayan. So dito tayo nagturo ng matagal na panahon. Kulang-kulang labindalawang taon. Silip tayo. Dito lang sa baba. Grabe. Nagiging emotional ako pag mga ganyan. Karate yan. Ah, karate. Gym sa isang floor, tapos sa, sa katapat namin yung floor, ay, ah, doon sa pinag-ituturo namin ng English, ay karate. Sila rin ang may-ari. Kapatid ni Bossing. Nakakaano, di ba? Nakaka... Lungkot yung pag-iisip mo ng araw-araw mo dito. Isang dekada. Di ba hindi ganun kadali? Na-meet ko kahapon si Nene. Yung dati kong estudyante, three years old pa lang siya nung hinahawakan ko. Hanggang sa turuan ko siya ng English dito, tuwing Sabado. Noong twenty twenty-two, fourteen years old siya. Nakita ko siya nung uh, isang araw, sixteen years old na siya. So, baka gusto niyo masilip, eto siya ngayon. So, so, so. Oh my God, ladies and gentlemen, I met my former student who is, oh my God, I was surprised. She's so beautiful now and she's so gorgeous. Meet Nene Chang. <laughs>
マジで久しぶりなんだけど。
Oh my God, I'm so happy because I handled her. Hinawakan ko siya nung bata pa siya. Chisay. Na, nansai wa?
え、さんさいさん
Nansai. Sa, sa sansai. Three years old until, until maybe thirteen in twenty twenty-two. Now she is sixteen years old, right? She, she's sixteen years old and she has a boyfriend. Oh my God.
And her mom and dad uh, know know him.
ねえ。
What's the name of that guy?
んあ、春や。
What's the name? Haruya.
春や。
Can I post this on... Your mama doesn't know your Instagram now. You have a TikTok account, right? And then let's dance together.
え、ねえ、マジ、マジやってない、TikTok。
Eh? But you dance well, Disho. You're a good dancer.
え、No, no, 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 no.
Yeah, Nene is a good dancer. <laughs> Nene, I, I miss you, Nene.
No, well.
Oh my God. This is my baby.
何度、え、え、い、 one month,
Yeah, one month. I'll go back. November eleventh.
when?
November eleventh.
November ああ。
Yeah. And Nana Sensei Mita. Meet, meet, Mita.
あ、ヌナイ先生見た。
Yeah, yeah, Mita. And then she does, we just embrace because she doesn't speak English. So we just embrace, yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Nana Sensei, yeah. And then bye-bye. <laughs>
え、え、where, where ナナ先生。
Uh, Achi.
あ、オーケーオーケーらへん。ああ
Okay, na siya. Still working in, in, nani ko na, namay wa?
ー。ん
School namay. Uh, smile, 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 smile.
あ、スマイル、ああ。スマイル。
Okay, Nene. Do you, uh, I will teach you one Tagalog. You say, you say, kumusta kayo? Go.
Kumusta kayo?
<laughs> Miss ko si Teacher Robert. Miss ko.
Miss ko.
Si Teacher Robert.
Si Teacher Robert.
I love you.
I love you.
Ah! <laughs> Okay, bye-bye, Nene.
Bye bye.
Okay, you, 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 you send me a message on my Instagram.
Okay.
So maybe we can meet again with uh, Shonen, huh?
Okay.
Okay, bye-bye. Kawaii! Oh my God, I love that girl. She's my baby. Bye-bye, Nene. I love you. Oh my God. She's a grown-up woman now. She's, she's a grown-up little woman now. Ganda, no? Ah!
Ayan. So, nagkita kami ng yun, yung biglaang pagkikita. Basta nakita niya ako, "Robato Sensei?" Lumapit siya sa akin. So, hindi siya nakakalimot. Ayun, gano'n talaga may mga bagay na hindi na natin puwedeng balikan, may mga bagay na alaala na lang at yung mga alaalang yun, particularly mga magagandang alaala na nagbigay sa'yo ng magandang buhay kahit papaano, treasure, 'di ba priceless? So yun, 'wag na nating asamin pa na yung priceless na yun ay muling maibalik because hindi na, hindi na puwede. Siguro ibang pagkakataon, ibang opportunities, pero ito, sarado na 'to. Saradong open kasi sa isang araw, ni-invite tayo. Bukas daw. Sila rin kasi may-ari ng Hoikuen o nung child care center na pinagtrabahuhan ko. Palipat-lipat ako eh, dito sa English school nila hanggang doon. So yung mga estudyante ko roon, dinadala rin namin dito. Diba? And then, yun. Welcome tayo sa good news. Welcome tayo sa isang araw.
Sa thirty-one, may Halloween party kung saan tayo araw-araw na naka-apron habang natuturo ng Ingles at nag-aalaga ng mga bata. Uh, special Halloween party. So, yun. Hope na makita natin ang ating anak-anakan. And, uh, may iba pa mga batang napamahal na rin sa atin, naging bahagi ng ating buhay. So, yun.